Makaraan ang ilang sandali, dumating na ang mga gwardya at dinala si Mister Liu upang ikulong na ito, habang si Xiao Wu naman ay inilalaya ng isa sa mga gwardya palabas. Sa likuran, tahimik lang na pinanood ni Yang Chen at Tang Hao ang pag-alis ng mga ito. Napailing si Tang Hao, halatang gulat sa nasaksihan. Hindi ko akalaing may mabibiktima pa rin ng ganong klaseng scam. Ang obvious na ng bitag, pero naniwala pa rin siya. Sobrang inosente, saad nito. Umiling si Yang Chen. Bata pa kasi, naiintindihan ko kung bakit siya naloko. At least may matututunan siya. Buti nga ngayon, isang daang libo lang ang nawala sa kanya. Paano kung sa susunod, milyon na ang mawala, baka hindi niya kayanin. Pagkasabi nito, inilagay ni Yang Chen ang mga kamay sa bulsa. Andito na rin naman ako, mag-iikot muna ako, aniya. Tumango si Tang Hao. Sige, babalitaan na lang kita sa sitwasyon ng negosyo sa building. Habang naglalakad, biglang nag-vibrate ang cellphone ni Yang Chen. Isang bagong notification ang natanggap niya. Nakakuha ka ng masamang review. Galing kay isang Star Liu Momo. Basurang driver. Nakikisawsaw sa buhay ng may buhay. Inakusahan akong scammer, eh may legal papers at produkto ako. Ang kapal ng mukha mo. Sana mamatay ka na. Isa kang hampas lupang basura. Napapikit si Yang Chen sa sobrang galit. Sinabi niya, gusto ko na sana siyang palayain, pero ngayon ginawa na niya ito, hindi na siya makakaalis ng madali. Sa oras na din yun, biglang lumabas ang notification sa kanyang harapan. Congratulations, host! Dahil sa natanggap mong bad review, ginagantimpalaan ka ng bagong kakayahan, Master Painter. Epektibo agad. Sabay noon, biglang nagliwanag ang kanyang katawan, bigla siyang napunta sa virtual na espasyo. Napangiti siya't tinaas ang kamay. Isang glowing na globo ang lumitaw sa palad niya. Dapat kalma lang ako, pero dahil dito, hindi ko na palalampasin to. Marunong na akong magpinta. Aba, magpinta nga tayo ng magagandang babae. Biglang tumunog ang kanyang telepono. Si Kyo Yuhong ang tumawag. Mister Yang, mayroon ka bang mga ipapagawa sa akin? Tanong ni Kyo Yuhong. Ayusin mo nga to. Hanapin mo agad yung lalaking ang apelyido ay Liu. Ipapadala ko ang picture. Kailangan ko ng ebidensya ng panloloko niya. Bilisan mo. Agad na sinabi dito ni Mister Q, walang problema. Ako na ang bahala dyan sa lalong madaling panahon. Kinabukasan, sa villa ni Yang Chen. Kalma siyang nakatayo at nagpa-practice ng pagpipinta. Sa ilang brush strokes lang, nabuo ang isang napakagandang obra. Nilagyan niya ito ng kanyang signature seal pagkatapos niya ito maiguhit.
Maganda, hindi rin masama, sambit ni Yang Chen habang tinitingnan ang kanyang gawa. Sa labas ng bahay, dumating sina Zhu Yinong at si Aunt Lan. Nandito ba si Mister Yang Chen? May dala ang aking my lady, gawa niyang snacks. Gusto niya itong i-share kay Mister Yang at Miss Yu. Agad na lumabas si Yoshishi. Welcome. Katatapos lang niyang magpinta. Nagbibihis pa siya, pero baba na yan. Sandali lang. Nagulat si Zhu Yinong. Marunong palang magpinta si Mister Yang. Oo, sagot ni Yoshishi. Akala ko nga pera lang ang alam niya. Ngayon ko lang siya nakita magpinta pero, ang ganda. Sobrang talentado. Nang pumasok sila, itinuturo ni Yoshishi ang painting. Ito ang pininta ni Mister Yang. Tiningnan ito ni Miss Su at namangha. Mahilig akong mangolekta ng calligraphy at paintings. Sa tingin ko, ito ay nasa antas ng isang tunay na master. Kung namuhay lang siguro si Mister Yang sa ancient times, siguro kapantay na niya si Tang Boho. Narinig ni Yang Chen ang papuri, kaya agad siyang bumaba. Aba, narinig ko yung papuri niyo ha. Ang sarap sa pakiramdam. Gusto ko pa niyan. Napangiti si Zhu Yinong. Karapat dapat ka talagang papurihan. Mister Yang, willing ka bang ibenta sa akin ang painting mo? Bibigyan kita ng limang milyong yuan. Sana tanggapin mo. Nagulat si Yang Chen. Huwag kang magbiro. Unang beses ko lang to ginawa. Parang sobra naman yan. Halika, inom ka muna ng tsaa. Pag-usapan natin yan mamaya. Agad na umupo ang lahat sa sofa, habang si Yoshishi naman ay nagdala na sa kanila ng tsaa at ng tinapay. Kinuha ni Zhu Yinong ang dala niyang baunan at sinabi niya, mayroon akong libreng oras, kaya gumawa ako ng merienda. Pakiusap, subukan mo ito Mister Yang, at sabihin mo sakin kung ano ang palagay mo. Kinuha ni Yang Chen ang baunan na dala nito at tumikim. Masarap nga, hindi ko inaakala na si Miss Su ay magaling pala magluto. Sigurado akong magiging masaya ang mapapangasawa mo. Masayang nagpasalamat dito si Zhu Yinong, maraming salamat sa papuri Mister Yang. Tungkol nga pala sa painting. Katulad ng sinabi ko, gusto kong bilhin ang painting mo sa halagang five million. Pwede mo bang ipagkaloob sa akin ang hiling ko? Natigilan si Yang Chen sa kanyang pagkain at agad na tinanong si Zhu Yinong kung sigurado ba siyang gusto niyang bilhin ang painting niya. Agad na sumagot si Zhu Yinong habang nakangiti, oo naman, gagawin ko. Kaya sana pumayag ka na Mister Yang sa alok ko. Masayang itinaas ni Yang Chen ang isa niyang kamay at sinabi dito, kung ganun kagusto ni Miss Zhu ito. Tutuparin ko ang hiling mo. Natuwa ng sobra dito ni Zhu Yinong kaya agad niyang sinabi kay Aunt Lan na kunin na nito ang kanyang checkbook. Pagkakuha ng tseke, agad na pinirmahan niya ito upang ibigay kay Yang Chen.
Pagkatapos mapirmahan, iniabot niya ito kay Yang Chen at sinabi, ito na ang five million na cheque. Salamat sa pagtupad sa aking kahilingan. Sumagot na lang sa kanya si Yang Chen, sige, tatanggapin ko na ito. Sabay noon, agad na iniba ni Zhu Yinong ang usapan, Mister Yang, natatandaan mo pa ba ang Kangsheng Investments? Biglang napaisip si Yang Chen sa biglaang pagbili ng kanyang painting. Ang limang milyon ay pwede na makabili ng painting galing sa Ancient Masters, pero ginamit lang niya ito para bilhin ang painting ko. Gumawa pa siya ng pabor para dito. Iniabot niya ang cheque kay Yoshishi at sinabi kay Zhu Yinong na natatandaan niya ito. Sabay nagtanong siya, si Zhu Jun ba ay galing sa inyong pamilya? Oo, pinsan ko siya. At humihingi kami ng paumanhin sa nangyari kay Chen Kang. Wala na kami sa investment sa Kangsheng Investment. Gusto ng papa ko na si Minghuang Investment na lang ang papalit kay Kangsheng at makisangkot sa Eastern Airlines private placement. Ano sa palagay mo, Mister Yang? Sigurado ka bang wala na kayong kaugnayan sa pamilya ni Chen Kang? Tanong ni Yang Chen. Oo, kung hindi, handa akong tumanggap ng parusa mula sa'yo, mabilis na sagot ni Zhu Yinong. Tumango si Yang Chen. Sige, gawin natin yan ayon sa sinabi mo. Matapos ang matagumpay na transaksyon sa bahay ni Yang Chen, magkasamang tinitigan nina Zhu Yinong at Aunt Lan ang ipinintang obra. Hindi ko inakalang ganito siya kabata at kasining, ani ni Aunt Lan. Kung pagbabasihan ang kanyang gawa, mas magaling pa siya kaysa sa ibang kilalang pintor. Wala lang talaga siyang pangalan sa industriya, ani ni Zhu Yinong. Pero kapag sumikat siya, siguradong mamahalin ang mga likha niya. Humarap si Zhu Yinong kay Aunt Lan at nagtanong, kapag pinasikat ko siya, lalapit kaya siya sa akin? Ngumiti si Aunt Lan, siyempre naman, pero pwede mo rin namang pasikatan ang sarili mo. Gusto mo rin ba siya? Sabay kuha ni Aunt Lan ng kanyang telepono. Tatawagan ko si Old Hong, at papapuntahin ko rito. Tumango si Zhu Yinong. Sige, sabihin mong dalhin niya itong painting sa art exhibition ngayong weekend. Mag-imbita siya ng mga kilalang pintor at mga reporter. Tapos ipadala natin ito sa Christie Auction sa susunod na buwan at tingnan natin kung magkano ang magiging halaga. Nakuha ko na, aasikasuhin ko agad ito, sagot ni Aunt Lan. Kinagabihan sa isang nightclub, may isang lalaking biglang pumasok, hingal na hingal. Tapos na, nahanap na namin siya, sambit nito. Nakasandal si Wu Yuan sa sofa habang may dalawang babaeng ka-table. Anong nahanap niyo? Si Chen Yani ba? Sabay pakita ng lalaki ng cellphone at ipinakita ang litrato ni Yang Chen.
Hindi, ang kapatid niya. Driver lang siya, sinundan namin. Nasa Nansian siya ngayon. Biglang tumayo si Wu Yuan. Magaling, pumunta kayo sa Jiading sa North. Turuan niyo ng leksyon ang walang muwang na kapatid na yon. Galit pa rin ako hanggang ngayon. Kaya't sumulong si Wu Yuan kasama ang halos isang dosenang lalaki papunta kay Yang Chen. Sakto namang katatapos lang ihatid ni Yang Chen ang pasahero niya. Huwag mong kalimutan ang gamit mo. Ingat ka, paalam niya. Habang paalis na siya, biglang may hamarang na halos isang dosenang sasakyan. Bumukas ang pinto ng isa, si Wu Yuan. Hoy, hayop ka, patay ka ngayon, sigaw niya. Bumaba ka riyan, driver ka lang. Ano ang problema niyo? Baka nagkakamali kayo ng tao, kalmadong tanong ni Yang Chen. Lumapit si Wu Yuan, halos idikit ang mukha sa bintana ng kotse. Hindi ako nagkakamali, matagal na kitang hinahanap, kapatid ka ni Chen Yani, di ba? Napakunot noo si Yang Chen. Ikaw si Wu Yuan. Tumawa si Wu Yuan. Tama, kilala mo pala ako, sobrang sikat ko na pala. Inilabas ni Yang Chen ang kanyang telepono. Sakto, hinahanap din kita, hindi ko akalaing kusa ka palalapit ngayon. Eto na nga ako, anong balak mo ngayon? Yuzisa ni Wu Yuan. Parehas lang ng balak mo sa akin, seryosong sagot ni Yang Chen. Pero bago pa man sila magkasagupa, tumunog ang cellphone ng isang tao. Kapag hindi siya humingi ng tawad, mawawala ang buong Shield Security Group niya. Mensahe dito ni Yang Chen. Agad naman sumagot sang lalaki, nakuha ko na. Dahil sa inis, sinipan ni Wu Yuan ang kotse ni Yang Chen. Ano to? Nagte-text ka lang. Gusto mo bang mapunta sa ospital ng isang buwan? Matuto kang lumugar. Huwag kang kumantay sa mga taong hindi mo kaya. Matigas pa rin ang boses ni Yang Chen. Nilagyan mo ng gamot ang inumin ng kapatid ko tapos sasabihin mong hindi ako marunong lumugar. Ikaw ang mayabang. Galit na galit si Wu Yuan, paulit-ulit na sinuntok ang sasakyan. Oo, inaamin ko, nilagyan ko siya ng gamot. Kung hindi mo siya kinuha, baliw na sana siya ngayon. Tumawa ang mga kasamahan ni Wu Yuan. Astig mo talaga, boss. Pinipigil ni Yang Chen ang kanyang galit pero halatang nanginginig ang kamao niya. Bigla na lang may mabilis na dumating sa eksena, mga armored car na sasakyan ang huminto sa tabi lang din nila. Nataranta si Wu Yuan. Ano to? Saan sila galing? Tanong niya, habang ang kanyang mga kasama naman ay natatakot na.
Lumabas ang isang lalaking nakaitim na Amerikana kasama ang mga armadong tauhan. Walang aalis. Lahat ay manatili sa lugar. Napaatras si Wu Yuan at mabilis na pumasok sa kotse. Lintik. Ang matalinong tao marunong umurong. Mabilis niyang pinaandar ang sasakyan at tumakas. Lumapit ang isang matandang lalaki kay Yang Chen. Ayos ka lang ba? Tanong niya. Ayos lang ako, sagot ni Yang Chen. Sabay noon, itinuro niya ang mabilis na tumatakas na si Wu Yuan. Si Wu Yuan ay sumakay ng sasakyan niya para tumakas, sundan ninyo siya at dalhin sa akin. Napahawak na lang sa kanyang batok ang matandang lalaki at sinabi kay Yang Chen, naka-sports car siya, hindi makakasabay ang armored vehicle natin. Sandali lang, aayusin ko na lang ang paglipad ng helicopter. Sa mismong oras na iyon, dumating na ang mga helicopter. Sumigaw si Yang Chen, sabihan mo silang ibaba ang hagdan. Aakyat ako. Nag-alala ang matanda, delikado yan. Humanap na lang tayo ng ligtas na lugar para makasakay ka. Ngunit itinuro ni Yang Chen ang isa sa mga helicopter. Hindi na kailangan. Sayang lang ang oras. Ibigay niyo na lang ang hagdan, aakyat ako mag-isa. Agad niyang kinuha ang communication phone at tinawagan si A. Cheng. Ibaba mo na ang soft ladder. Masusunod po yan, sagot ni A. Cheng. Mula sa helicopter, may isang lalaking nagbaba ng hagdang lubad. Pagkababa nito, agad na umakyat si Yang Chen. Pagdating sa taas, tinulungan siya ng isang lalaki na makasakay sa helicopter. Sabay noon, nagpatuloy ang habulan nila kay Wu Yuan na mabilis na nagmamaneho ng sports car. Habang tumatakas, natawa siya at sinabi, buti na lang mabilis ang reflexes ko. Kung hindi, siguradong nasukol ako. Akala mo ba may silbi ang armored truck mo? Sa bilis ko, hindi mo ako mahahabol. Pero bigla siyang napatigil nang mapansin ang isang helicopter na sumusunod sa kanya. Anong ginagawa ng helicopter dito sa lungsod? Sa helicopter, hawak ni Yang Chen ang communication phone habang nakangiti. Bilisan mo pa, Wu Yuan. Anong klaseng supercar yan? Hindi makalampas sa helicopter ko. Nabigla si Wu Yuan. Anong kabaliwan to? Yung driver na yon, nasa helicopter. Diniinan pa niya ang tapak sa pedal para mas pabilisin ang takbo ng sasakyan. Pero patuloy pa rin ang pang-aasar ni Yang Chen, Wu Yuan, ganyan na lang ba talaga ang kaya ng sasakyan mo? Ang bagal mo naman, wala ka bang mas mabilis pa dyan? Humarap si Yang Chen sa piloto. Lumipad ka ng mas mababa, bigyan natin siya ng kaunting hangin.
Sumunod ang piloto at ibinaba ang helicopter malapit sa sports car. Dahil dito, napasigaw si Wu Yuan, "Anong ginagawa niyo? Layuan niyo ako, huwag kayong lumapit." Ilang sandali pa, huminto bigla ang sasakyan ni Wu Yuan. "Boss, huminto na siya." Sigaw ng kasamahan ni Yang Chen. Kinuha ulit ni Yang Chen ang communication phone. "Ayaw mo nang tumakbo, magaling. Bumalik ka sa pinanggalingan mo at makisama sa barkada mong kasing gulo mo." Bumaba ng sasakyan si Wu Yuan. Sumigaw siya, "Sige na. Babalik na ako. Kailangan pa ba ng helicopter para habulin ako? Sobra naman kayo." Pero sa isip niya, sino ba tong taong to? May armored truck na, may helicopter pa. Sumakay siya muli sa kotse at agad na tumawag sa kanyang ama. "Hello, Dad. Tulong. May humahabol sa akin gamit ang armored truck at helicopter. Patay ako nito." Nagulat ang ama niya. "Ano? Anong kaguluhan na naman ang pinasok mo?" "Hindi naman siya big time, Dad. Driver lang siya ng car hailing app." "Driver lang. Anak, kahit ako hindi naniniwala sa kwento mong yan. Nag-iimbento ka pa rin hanggang ngayon." "Hindi ako nagsisinungaling, Dad. Makinig ka, pakinggan mo ang tunog sa paligid. Nasa Nasiyang ako ngayon. Ay send ko sa iyo ang lokasyon ko pagdating ko roon." Maya-maya, nakabalik na rin sila sa lugar kung saan nandoon ang mga tauhan ni Yang Chen at maging ng grupo ni Wu Yuan. Pagbaba ni Wu Yuan sa sasakyan, may isang lalaking nagtanong habang nakayuko, hindi ba driver lang daw siya? Pero tingnan mo naman siya ngayon, mas mabilis pa sa kahit sino. Ibinaba muli ang hagdan mula sa helicopter at bumaba si Yang Chen. Agad siyang sinalubong ng matandang lalaki. "Mister Yang, ang bilis mong gumalaw." Napatawa si Yang Chen. "Ayos lang, medyo thrilling nga, eh. Dalhin niyo na rito si Wu Yuan." Tumalikod ang matanda at sumigaw sa kanyang mga tauhan, "Dalhin si Wu Yuan dito." Dinala ng dalawang lalaki si Wu Yuan sa harap ni Yang Chen at pinaluhod ito. Lumapit si Yang Chen, hinawakan sa buhok si Wu Yuan, at may ngiting sinabi. "Oh, akala mo makakatakas ka." Halos maiyak na si Wu Yuan. "Hindi po ako tumatakas. Hindi ko po intensyon yun." Hindi naniwala si Yang Chen. Malakas niya itong sinampal. "Ah ganon, e sino ang hinabol ko kanina, multo?" Habang tumutulo ang luha ni Wu Yuan at hawak-hawak ang namamagang pisngi, nagtanong siya, "Yung mga to, sila ba ang Shield Security Group?"
Bakit sila tumutulong sa iyo? Hindi siya sinagot ni Yang Chen. Isa pang sampal ang pinakawalan niya. May sinabi ba akong pwede kang magtanong? Hindi mo kailangang malaman yan. Hinila muli ni Yang Chen ang buhok nito at galit na tinanong, sige nga, ulitin mo ang sinabi mo sa akin kanina. Anong plano mo sa akin at sa kapatid ko? Agad na nagmakaawa si Wu Yuan. Mali ako, pangako, hindi ko na ulit guguluhin si Chen Yani. Kapag ginawa ko pa, hindi na ako mamamatay ng maayos. Pakiusap, patawarin mo na ako. Alam kong mali ako.